Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Walang Gutom Awards para sa mga lokal na pamahalaan na nakitaan ng husay sa pagtugon sa kagutuman.
Ayon sa Pangulo, patuloy ang paghahanap ng gobyerno ng mga paraan upang masugpo ang kagutuman sa bansa.
Binigyang diin din ng punong ehekutibo ang pagkakaisa at whole of government approach katuwang ang ilang sektor tungo sa inaasam na mabuti, malusog at produktibong buhay. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Wala nang gutom. Wala nang gutom na Pilipino. That is my dream. No hungry Filipino.
Yan ang hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga Pilipino nang pangunahan niya kanina ang Walang Gutom Awards para sa mga lokal na pamahalaan na nagpamalas ng natatanging husay sa pagtugon kontra kagutuman sa kanilang mga komunidad. Ang Walang Gutom Awards ay pinangunahan ng Department of Social Welfare and Development at ng Galing Pook Foundation, kung saan labimpitong finalist ang kinilala bilang Best Performing L G U sa paglaban sa kagutuman at malnutrisyon.
To all the seventeen finalists of this year's Walang Gutom Awards, I salute you. Each of you has already won and have been included in the prestigious list of nominees.
Ang mga Walang Gutom Awardees ay ang Barangays Commonwealth sa Quezon City at Nagassican sa Santiago City, Isabela. Kasama rin ang Munisipalidad ng Asuncion sa Davao del Norte, Palompon Leyte at ang Bacnotan sa La Union. Habang ang Kidapawan City sa Cotabato ay isa sa mga awardees kasama ang lungsod ng Bago at Cadiz sa Negros Occidental, Mati City sa Davao Oriental at ang probinsya ng Biliran. Nasa dalawang milyong pisong halaga ng Sustainable Livelihood Program Funds ang iginawad sa mga nanalo, habang ang iba pang finalists ay napagkalooban ng isang milyong piso. Dagdag ni Pangulong Marcos, patuloy na maghahanap ang gobyerno ng mga paraan upang masugpo ang kagutuman sa bansa. Binigyang diin niya rin ang kapangyarihan ng pagkakaisa at whole of government approach at ang tulong ng pribadong sektor, non-profit organization, international community at mga Pilipino kontra kagutuman.
So let us move forward with determination, with compassion, and with purpose to build a bagong Pilipinas where food is not only affordable, but plentiful, where every bagong Pilipino leads a good, healthy, and productive life.
Batid kasi ni Pangulong Marcos ang hinaharap ng bansa sa usapin ng kagutuman. Gayunman, nakikita niya rin ang potensyal para baguhin ang sitwasyon. Kasama na rito ang paglagda niya noong nakaraang taon sa Executive Order Number forty-four o ang Walang Gutom twenty twenty-seven, the Food Stamp Program.
Implemented through the D S W D, it provides monetary assistance for targeted beneficiaries to purchase food commodities from eligible partner merchant stores.
Alan Francisco, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.